Sa mga hindi nakakaalam kung paano mag-share sa video call sa Messenger, ito po ang gawin nyo. Ito po, ganito lang po kadali. Kasi may nagtatanong sa akin kung paano, paano mag-share your, your screen sa Messenger. Ganito lang po ang gawin. Is yung kamay nyo, iga, i, ganito lang, ipa-slide nyo pataas yung kamay nyo. Yan, may lalabas na dyan, oh. May lalabas na, oh. Oh, may nakita kayo, share your screen. Ito yung pindutin nyo. Yan. Oh, di ba nakita nyo na, oh, start now. Oh, yan, start nyo. Oh, ganito. Tapos, may nakalagay dyan, minimize call. Bakit hindi makita? Minimize call. Saan? Ah, na, minimize call. Ito yung pindutin nyo. Ay, oh, nakashare na kayo. Minimize call. Nakashare na kayo doon. Kasi, pinindot niyo na, na ang share your screen. Tapos, ganito lang. Maghanap. Hmm. Kung gusto nyong i-share sa kanya, yung gusto nyong kung saan kayo pupunta, ganito, kung, kung saan ang gusto mong ituro sa kanya, ganyan, makita na niya yan sa screen niya kung gusto mong turuan siya kung saan siya magpunta. Ganyan lang yan kadali. Tapos, babalik ka doon sa, sa call nyo, ganyan. Ganyan, tapos, ganyan. Tapos, kung gusto mo nang i-off, ganito lang, i-stop mo na yung sharing nyo. Ganyan. O, naka-off na yan. Ganyan lang kadali mag-share your screen. Sana nakatulong to sa inyo. Uh, bye-bye.